Isinagawa ang AIDS Candlelight twenty twenty-five sa lungsod ng San Jose na may temang We Remember, We Rise, We Lead bilang paggunita sa mga iginupo ng sakit. Kaisa ang pamahalaang lokal ng lungsod ng San Jose sa pangunguna ng City Health Office o C H O sa paglaban sa sakit na Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS. Idinaos ang seremonya sa C H O compound kamakailan na naglalayon din na magpakita ng suporta sa mga patuloy na nakikipaglaban sa naturang kondisyon at magbigay pugay sa mga tumutulong sa tinaguriang People Living with H I V o Human Immunodeficiency Virus. Gayun din sa mga nagsusulong ng kamalayan ng publiko hinggil sa H I V o AIDS. Hinihikayat ng C H O San Jose City na sama-samang panatilihing buhay ang pag-asa, pag-unawa at pagmamahal para sa lahat. Para sa Balitang Nueva Ecija, Niña Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.